Hello! Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan sa iyo System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mo itong i-pause. Inaanyayahan ka naming pag-aralan ang lahat ng mga parameter ng korporasyong pinag-aaralan ng mas maingat. Ngayon ay titignan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Apple Inc., ticker AAPL. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang impormasyon simula noong Marso 31, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Apple Inc. nabibilang sa subkategory Phones, 8 kumpanya ang lumahok sa pagtatasa, ito ay hindi kinatawan. Makikita natin ang mga desisyong ginawa sa pagtatapos ng video. Resulta para sa kumpanyang pinag-aaralan, 0 sa 1 0 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 0 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, makikita mo na ang average na marka para sa US stock market sa pinagsama-samang ay 1.9 puntos. Laban sa isang 0 puntos na rating para sa Apple Inc. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng kumpanya Apple Inc. at mga subkategory na kumpanya. Nakikita namin na higit sa 12 buwan ang mga promosyon Apple Inc. nagpakita ng pagbabago ng 28.4%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 28.5%. Tiyak na walang ibig sabihin ito, ngunit kailangan mong tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Apple Inc. nagkakahalaga ng US dollars 3,273.64 bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 3,304 bilyon. Apple Inc. account para sa isang bahagi ng 99.091% at ang pangunahing pinuno ng subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay US dollars 66.19 bilyon. Na may capitalization ng balance sheet ng subkategory na US dollars 88 bilyon. Apple Inc. account para sa isang bahagi ng 74.828%. Nang gumawa ng paghahambing ng mga inuokupahang bahagi ng stock exchange at capitalization ng balanse, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Apple Inc. sa subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay 99.091%. Ang book value ay 74.828%.
Ito ay 24% mas mababa kaysa sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyong nasa ilalim ng pag-aaral ay umaabot sa US dollars 95.979 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay 145% ng equity. Resulta sa mga utang ng kumpanya, masama, minus 1 puntos. Ang stock price ng kumpanya sa ratio ng kita ay 34. Na may average sa subkategory na 33.9, ito ay 0% mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng halaga ng merkado sa kita nito kumpara sa mga kumpanya ng subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay umabot sa US dollars 96,160 milyon. Ang mga kita sa hinaharap sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US dollars 117,037 milyon, 21.7% na mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kung ihahambing sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 8.3. Ang average para sa subkategory ay 7.9 at ito ay 5% mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng stock ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 395,800 milyon. Ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang inaasahang magiging US dollars 481,730 milyon, at ito ay 22% mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng tinantyang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ay 24.3%, na may average sa subkategory na 23.3%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 1%. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 97.041%, na 2% mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. At ang katotohanang ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse ng kasalukuyang halaga ng palitan ng organisasyon Apple Inc., malamang patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng 19,950 $2,529,000. At para sa subkategory na $19,546,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 2.1%. Pagtatasa ng dami ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ng kumpanya ay 586.3 libong dolyar. Average sa subkategory, 577.2 thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay 2%. Pagtatasa ng kita para sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ng organisasyon ay 2,413 libong dolyar. Ayon sa subkategory $2,473,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 2%. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay 0.9% na may average para sa subkategory na 0.9%. Ito ay isang pagtatasa ng isang posibleng maikling squeeze. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 42% para sa kumpanya Apple Inc. Samantalang para sa subkategory ang antas ng RC 14 na ay 42%. Potensyal, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay pinahahalagahan sa parehong paraan tulad ng mga pagbabahagi Apple Inc. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$218. Ang pagtatantya ng pinagkasunduan para sa presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$254. Ang dynamics ng aktwal na presyo at ang consensus forecast ay humigit kumulang 16%. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga pagbabahagi ng kumpanya Apple Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Huwag magbukas ng order dahil ang kasalukuyang video ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng Information and Reference System GURU.Markets.